So, saan tayo ngayon?
Sa Tanay Rizal.
Bakit kayo nandito? Nakikilamay, tas kung ano-anong hinahanap nyo. Arang hanap na rin, magjejebong na magbibiryal, eh natagpuan eh magbabaklay.
Hindi siya makaimik ng todo.
Hindi na siya makaimik.
<laughs> Bakit kaya? Lalabas na ga?
Baka lumabas na.
<laughs> Guys, ayan, i-follow nyo po si Kuya Raymart Capasya, guys, pinsang buo po namin. Ilalagay ko po sa i-overlay ko po yung kanyang account, guys.
Eh, grabe na kayo na naman.
I-follow po natin, guys, at talaga pong siya'y sikat na sikat tanyag po dito sa Tanay Rizal. Talaga naman. <laughs> Ay, si Ninang Arlene! Ninang Arlene, hello po! Ninang ko po siya ngayon dahil magpapasko na. Yan. Ay, si Ninang Eileen. Ninang Eileen. <laughs>
Ay, nabibilang na 17 ay.
Ninang lahat. Ay, yung idol namin. Hello po. <laughs>
Ninang Mina! Ninang Mina.
Ay, si Ninang Mina pala. Hahabulin kita kahit saan ka pa pumunta. <laughs> Hi, guys. Hi. <laughs> So, ang saya pala dito sa Tanay, guys. Ayan po, laging hawak ialak.
Kulot, hindi ka naman kamag-anak. Ibig ka sumama ka.
<laughs> Ba't daw sumama ka, hindi ka naman daw kamag-anak. <laughs>
Sinasaktan mo na naman ang damdamin.
Nagtampo. Ayun guys, si Mama Pogi, si Kulot po ay nakabihag na ng isa. Namili na. Ay kaya naman pala nagtampo-tampuhan, may sopas na nakita.